Ayan po mga kapatid, at ipapakita ko po yung uh, pinagawa ni Ma'am Cecil na uh, Gumamela Celis at saka ten elements. Yan, ipinagawa niya sa akin, at saka itong lucky charm na pampaswerte sa negosyo. At ang sabi niya sa akin ay meron daw siyang uh, negosyo daw na mga parlor ba yun o spa. At nagpa, nagpagawa siya ng ten elements at saka yung Gumamela Celis na ito, at natapos na, at ipapadala ko po sa kanya at ipapa, eh, sasabihin ko sa inyo kung ano nga ba ang ang purpose nitong ten elements at saka yung Gumamela Celis. Ito po ang Gumamela Celis po na ito mga kapatid, ito po ay sa, sa lihim na karunungan sa espiritual. Ang ito po ay bulaklak ng langit at lupa. Ito pong Gumamela Celis bracelet. Ang Gumamela Celis bracelet po mga kapatid ay uh, mainam ito sa negosyo. Kung kayo ay may mga sari-sari store, may mga ano kayo, may Uh, may mga negosyo kayo, sari-sari store, kung ano man nga mga, na mga business. Kasi yung sa kay ma'am ano na ito, kay Ma'am Cecil ay parlor daw sa kanila, at naniniwala naman siya sa mga lucky charm at saka sa mga uh, pampaswerte. Yan. Ito naman mga kapatid ay yung ano, yung lucky charm na ito. Ito ay nilalagay sa lagayan ng pera o kaha. Ito, pwede rin itong pangdepensa mga kapatid. Maganda ito sa pang-uri ng pangnegosyo, may dahil may bulaklak ito ng tanglad at bulaklak ng uh, kawayan. Napakainam nito mga kapatid, at uh, yung first batch ay naubos na yung ano ko, yung uh, unang gawa ko, at naggumawa ulit ako ng pangalawang ganito. Yan, at sila po talaga mismo ang kumukuha dito sa bahay ng mga ganito na pampaswerte, nilalagay sa kanilang tindahan. Yan. Pamproteksyon din ito sa spiritual mga kapatid. Ang ten elements naman mga kapatid ay napakaganda din ito, mainam, pangpas, pangpaswerte, depensa sa lahat ng uri ng itim na mahika, mapakulam, barang, palipad hangin, o mga tigal po. Ang ito po ay ano, ang ten elements po mga kapatid ay gawa sa mga kahoy na galing sa kalikasan, kahoy o mga buto. Yan. Ito yung mga buto, yan. Ito yung mga dignom, sinukuan. Ito yung sinukuan, yan. Sinag-araw. Ito yung sinag-araw na sinasabi nila, yan. Yan, may mga dignom na pula, dignom na dignom na puti, dignom na itim. Yan, ito ay mainam pang protection ito sa mga kulam, barang, palipadhangin, itong ten elements. Yan. Ito yung pinagawa ni ano sa atin, ni Ma'am Cecil. At ipapadala natin ito. Yan, inabil niya sa akin at pinagawa niya. At uh, ano po yan mga, mga kapatid. Ako kasi mga kapatid, bago ko matatapos yung mga pinagagawa ay uh, ano ko yan, uh, saka na po yung payment yan. Hindi ko po hindi ko po yan sinisingil agad kasi pag ikaw kasi mga, pag tayo kasi mga kapatid, pag bayad kasi inuna, natatamad uh, natatamad na tayo gumawa ng mga bagay-bagay. Kaya uh, payment, tsaka ipapadala ko na ito sa Kung saan na mga malapit na ipapadala papunta sa kanila at magamit na rin nila ito. At riritualan at dadasalan ko mamaya at kinabukasan ay ano, ipapadala natin sa uh, kanya. Yan po mga kapatid, at hanggang dito na lang at God bless us all.